Sa kulungan pa. Ayan. Alright, so ngayon mga tol, nandito tayo ngayon sa alaga nating manok. So, ito mga tol, papakita ko sa inyo. Ito ay pula. Ayan, lahing Bruce Barnett yan mga tol. Ayan. Ito yung kanyang tatay. Ayan, pula rin. Alright. Siyempre, ito yung mga inahin. Ayan. Ito rin yung talisay. Ayan. Lahing Bruce Barnett din yan. Alright. Napakaganda. Yellow legs. Siyempre, bulik. Ayan, halos magkapatid lang yan sila mga tol. Ayan. Ayan. At ito pa mga tol. Ayan o. Ayan. Sa kulungan pa. Ayan. Bulik. Ayan, ito. Talisay na bulik. Alright. So, ayan yung mga alaga namin, mga panabong yan mga tol. Alright. So, let's go.